Kamusta kayo, mga boss? Araw ngayon ng linggo. Pagkatapos natin ng isang linggong pagtatrabaho bilang isang empleyado, kailangan pagdating ng Sunday, eh, bawal tayo magpahinga. At gawa ng kailangan din naman nating dumiskarte sa ating mga sideline. Ayan. So pag Sunday, ito na rin yung time lang namin ng aking misis. Ayan, taga-video. Ito lang din yung time namin para at least magkaroon kami ng oras magkasama. So depende na lang kung katulad ng mga ganito pagkakataon, ayan, may mga sideline akong inaayos. So bali sa ngayon, magpapapirma ako ng lot plan ng requirement ito sa isang ng may-ari na isa kong ginawa ng design ng bahay. So lot plan. Ang size dito ay 140 square meter at meron itong anim na muhon. Ayan, so ayun na nagkaroon din ako ng kakilala na geodetic engineer na pupuntahan ko ngayon para papirma nitong lot plan. At goods din yon para at least magkaroon ako ng kakilalang geodetic dahil ako bilang isang building surveyor within 15 years. So at least makakuha ko ng mga technical na mga idea sa kanya. So napakahalaga talaga na sa isang propesyon eh meron kang license. Yan, katulad ng geodetic engineer. Ako, bagamat eksperyensado na ako within 15 years, kumbaga ang knowledge ko lang about layout sa building, yung pag locate ng mga muhon o pag layout. So iba pa rin talaga yung nag-aral ka at nagkaroon ka ng lisensya. At yun, kung magkaroon man tayo ng pagkakataon, kahit medyo may edad na tayo, eh sana makapag-aral din tayo ng geodetic engineering. Ayan. So, pagdating sa price, alam ko naman na iba, ano to eh, hindi siya, I mean, iba-iba yung price, depende sa lugar, yung usage ng lupa, ayan, depende rin sa size, at depende rin yung kung ilan yung point o muhon. So, bali dito kami sa Cavite, sa Dasma, itong project kasi na to ay under sa Dasma. Then yung pipirmang geodetic engineer ay dito rin sa Gentry. So, ang singil niya sa perma ay 3K, 3,000 pesos. Para sa lot size na 140 square meter with 6 mohon. Yan. So, ito, siya na rin yung nag-drawing nito. Tapos sinendan sa akin yung e-file, tapos pinaprint ko ngayon dito sa mall. Ayan, so pupunta ako ngayon para magpa-sign. Ayan, so at least meron kayong may idea kung magkano yung pagpa perma ng lot plan. Okay. So depende kasi sa lugar, meron din nagre-require ng certificate of survey. So may ibang kwentuhan naman yun sa pricing. Pagka kailangan talaga na Depende sa mga city engineering kung kailangan ng certificate ng survey. So gagawin doon, maliban sa lot plan, kailangan mo lang mag-conduct ng lot survey yung geodetic engineer bago magawa ng lot plan. Para okay na rin yon for the secure na talagang yung location ng iyong muhon, ng munang iyong lupa ay sigurado, at least pag nagtayo ka na ng bahay ay maiwasan natin yung encroachment, lalo na pag nagawa tayo ng bahay na merong firewall o may nakasagad sa property line. So ganun din pag gumagawa tayo ng mga perimeter fence. So siguraduhin natin na yung ating linya ng ating lupa mismo, ayun talaga yung nakukover natin pag nagkakaroon tayo ng construction. Okay, yun lang mga boss, at kahit paano share ng konting idea at maraming salamat sa inyong oras and happy Sunday.